Uy, unang baba ko, bato agad. Natagpuan ko. Yun, may kanuping sa ilalim. Sapul ka. Ayos ah. Maganda yata ang matatagpuan ko ngayong gabing ito ah. Dampot ka sa akin. Sana marami kang kasama. Dahan-dahan lang ng langoy. Para makita lahat makikita. Dapat makita. O ayan, kulambutan. Uy, magaraganda ito ah, malaki-laki. Pinalakas ko na yung spot ko para hindi siya makatakas. Sapul ka. Uy, malaki talaga oh. Uy, pabuga-buga. Sayang ng anta mo. Ang mahal pa naman ng anta. four hundred ang anta kay Tomboy. Pa. Uy, meron pa sa ilalim. Talagbago. Sapul ka. Sapul kang talagbago ka. Uy, pagalaw-galaw ka pa. Uy, nakikita ko yung kasama ko. Seryoso din. Siguro marami na yung nakikita. Ayuy, pangalawa. Ba, maganda ito ah. Pangalawang kulambutan. Palakasan ko na naman siya ng ilaw. Sapul ka. Uy. Sayang na naman ang anta mo. Huwag ka na magparabubuga para maipon ko yung anta mo. Malalaki na ngayon ang kulambutan. Uh, binubugahan yung camera ko. Hindi ka na makakatakas. Maganda ang tama mo. Yeah, di na ito bababa sa tatlong kilo. Yan, sana marami pa akong matagpuan ito. At maganda ang pangunang baba. Uy, ba, talagang maganda. Uh, pangatlo. Sapul ka na naman. Ba, maganda ang gabi ko ngayon ah.
Sige, labas kayo. Uy, pang at pangatlo na ito. Aba. Sipat. Sapul ka o gitik. Gitik na gitik. Oh, hindi siya gaano nakabuga. Habang nagigitik siya, hindi siya nakakabuga. Kaya yung anta. Uy, chinilas. Sipat, sapul ka. Uy, nasaan kaya ang kabaak nito? Masarap itong gataan. Sana makuha ko yung kabaak nito para maisabay ko paggata bukas. Ulam ka. Gitik. Dampot ka. Hanapin ko ang kabaak mo, baka makuha ko. Uy, kulambutan uli. Eh, nakakagulat ang kulambutan ngayon. Biglaan na lang natatagpuan ko. Yan, papalakasan kita ng liwanag. Sipat sa pulka, upa. Uy, ganda ng pagkagitik na naman. Ganda ng pulso ko ngayong gabi ah. Ya, laki. Nakakatuwa ngayong gabi ah. Salamat po Ama. At mayroon naman ako pansuporta sa aking pamilya. Sana swertihin pa ako ngayong gabing ito. At marami pa sana ako matagpuan. An, hanap naman tayo uli. Sisipag-sipagan natin ngayong gabi at alam mo may maganda ang pinapakita ngayong gabi ay. Yun, talagbago. Sapul ka. Ay, medyo nagitik siya kaya hindi siya gaano nakagalaw. Oh, pambinta ka bukas kay manajira. Oh, manajira, pambinta ko ito sa iyo bukas. Pati yung kulambutan.
Kung nagustuhan po ninyo ang aking video, pa-like and subscribe ng aking YouTube channel and don't forget to press the notification bell.
Eh, dahan-dahan lang, tiyaga-tiyaga lang tayo. Ay, ayun, ano yung Camilo? Uy, may pinaplano yung dalawa. Ay, sos. Naistorbo ko pa. Iwanan na kita dyan. Naistorbo ko tuloy yung plano ninyo. Iba na lang hanapin ko. Ayun, kulambutan. Oo, paliwanagan na naman kita uli. Sipat.
Sapul ka. Uy, gitik na naman. Gitik na naman. Ganda lang talaga ng pamulso ko ngayon. Yan. Ah, saan pa kayo? Labas na kayo. At binibinas ako ngayong gabi. Uy, balbason. Sisipatin kitang maigi. Uy, sala. Ah, di na nagpakita. Sayang pa. Ayun, yun ang nagpakita uli. Kulambutan na naman. Ba, nakakatuwa ngayong gabi ah. Sipatin kitang maigi. Baka magitik kita uli. Sapul ka. Uy, di ko nagitik. Sayang ng anta mo. Di kita nagitik ay. Kaunti lang ang tinamaan bago ka magitik. Namuti lang yung kalahati niya oh. Nabitin yung tama. Hindi nasentro yung gitikan. Dahan-dahan lang para may nakita ako doon ha. Yun, talagbago. Gagalaw-galawin kita at naka ano ka, mahirap kang tamaan, nakatagi, nakadiretso. Oo, sapul ka. Yan, dadamputin kita. Oh. Yan na. Shout out muna tayo doon sa nagpapa-shout out mga kabayan. Shout out sa iyo, o Oli Adventure. Maraming salamat sa iyo sa panonood ng aking video. Yan, yung pitik, dinampot ko na.